Ayan nga si Tatong, pumukul ng 3 Tatong, 4-3 Tingnan dito sa camera Pineda, 4-3 Nice shot, unang pukol. pasok Vargas, sure ball na yan Kay Vargas 3-2 Flores Sariwa pa yan, galing bakasyon Nari di Gracia, pumukol ng dos. Bang! Pasok! Walang mintis si Vargas. Ang halimaw na si Vargas. All for Nice shot. 6-5, 6-5. Ito na si Tatob. Sobrang bilis. Grabe, sobrang bilis oh. Uy, tinig pa tayo bantay. 75, ang bilis talaga ni Tatum. Vargas o wala bintis o. Lakas talaga ni Vargas. 85, tatlo lo. Tambak na. Oh. Eight six, eight six. Nice, Pened ang bagong player natin. 8-7 ang iyong score. Ah, lakas oh. Solo ribo, no? Oh, all eight, all eight. Tatom. Ito na, si Tatom. Nay nay Change guard. Mas masanting. Mas masanting. Wow, ni reverse pa yon. don kay nakaitim team. Grabe naman nun, no. pasa sa sarili nyo yun ha. Ah. Nice! Patay! Pasok yan para kay number 30. Wala! Yangson. Oh, tatlo! 3 3-0! Oh, 6-1. You know, kinaliwa pa oh. Larry, pumukol na dos. Pasok yan para kay Larry. Sinasabi na nga po. Oh, si Flores. Oh, 8-5, 8-5, 8-5. Lang. Pero tatum. You know, simple simple lang oh, tatum. 8585. Oh, nice screen. Ah, oh, eight six, eight six, eight six. Nice bird. Kapapasok lang lah, nak ice kura 8-7 Oy! 9-7 Oh, cross over oh Dos Yangson Ito na si Yangson Yoni kicks for the win! Bang! Grabe! Tut Tutok talaga sa camera for the win,